Eto na mga idol, nangyari na nga ang inaasam na mangyari ni Jimmy Butler na ma-trade na siya ng Miami Heat sa ibang kupunan. At nangyari na nga mga idol dahil mapupunta na siya ngayon sa kupunan ng Golden State Warriors at makakasama niya dito ang greatest shooter na si Stephen Curry. Well, ayon nga sa report ni Shams Charania, apat na player sa Warriors ang magiging kapalitan ni Butler. Kabilang nga dito sila Andrew Wiggins, Dennis Schroeder, Kyle Anderson at isang protected first round pick para tuluyang makuha ng Warriors itong si Jimmy Buckets. Dinecline din ni Butler ang kanyang player option sa taong twenty twenty-six season at nag-agree din siya sa ibinigay ng Warriors na two-year contract deal worth of one hundred twenty-one million dollar extension through twenty twenty-six to twenty-seven season dito sa Warriors mga idol. Well, hindi man nasunod ang kagustuhan ni Butler na mapunta sana siya sa kupunan ng Phoenix Suns. Panigurado ay masayang masaya ito na naitrade na siya sa ibang kupunan kung saan ay makakasama nga niya dito sa Warriors ang greatest shooter na si Stephen Curry. Kabilang din ang great defender ng Warriors na si Draymond Green at panigurado ay magiging unstoppable ang kanilang duo dito sa kupunan ng Warriors. Mabigat man sa Warriors na ibigay ang kanilang big man na si Andrew Wiggins dahil kung matatandaan ay isa nga ito sa naging parte kung bakit nila nasungkit ang twenty twenty-two N B A Champion. Ngayon nga ay mapupunta na ito sa kupunan ng Miami Heat. Well, kayo mga idol, ano ang masasabi ninyo sa nangyaring trade na ito? Sino ang talo at sino ang panalo?